Paano siya magiging reincarnation ng Diyos? Eh, kasama ko siya nung bata pa. Eh, lagi nga kaming pumupunta kahit saan, nangunguha ng bayabas, nangunguha ng kahit ano, ng mga pwedeng kainin namin dito. At nagpo, minsan nagpo-food trip din kami sa kanila.
Kabatch ko lang siya, tas bigla na lang siyang naging Diyos or hari sa bayanihan. So sunod-sunuran na lang yung mga tao. Mga galawan niya na parang kontrolado lang naman talaga siya eh. Yung parang sa behind of person sa kanya, sa kanya is may talagang kumukontrol lang sa, talaga sa kanya. So parang sumusunod lang siya sa mga ah, mga utos.
Hindi naman kami masamang tao. Mabubuti kaming tao. Bakit ginanon? Hindi naman turo namin nga mamasama.
Sino si Senior Aguila Quilario, ang umano'y leader ng kulto sa Surigao del Norte? Si Senior Aguila Quilario ang pangulo at leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, S B S I, isang grupo na inakusahan na sangkot sa iba't ibang ilegal na aktibidad na nakasasama sa higit isang libong bata sa Surigao del Norte. Siya rin ay isang mang-aawit at miyembro ng Filipino Society of Composers, Authors and Publishers, Incorporated, FILSCAP. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, na naglantad sa grupo sa isang pribilehiyadong talumpati noong Lunes, si Quilario ay iniuugma upang maging susunod na Messiah, at inihayag siyang reincarnation ng Santo Niño o ang Batang Jesus ng kanyang mga tagasunod. Inaakusahan siyang nagtulak ng mga sapilitang kasal at pang-aabuso sa mga menor de edad, pati na rin ang sapilitang paggawa, militar na pagsasanay, at malupit na parusa sa mga bata na hindi sumusunod sa kanya. Gayunpaman, tinanggihan ni Quilario at tatlong iba pang mataas na miyembro ng S B S I ang mga alegasyon na ito at tumangging makipagtulungan sa investigasyon ng Senado. Kanilang itinanggi na ang S B S I ay isang lehitimong organisasyon na nagbibigay kabuhayan at serbisyong panlipunan sa mga tao ng Socorro. Sinabi rin nila na tinatawag si Quilario na Senior Aguila dahil ito ang kanyang screen name bilang isang mang-aawit, at naglikha siya ng dalawandaan na kanta na available online. Noong Huwebes, itinuring ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, sa pangunguna ni Senador Ronald Bato de la Rosa, na nasa contempt si Quilario at ang kanyang mga kasamahan dahil sa kanilang paulit-ulit na kasinungalingan at pag-iwas sa mga tanong. Iniutos nila sa Office of the Sergeant at Arms na arestuhin sila. Iniyakan din ng komite ang mga salaysay ng ilang biktima na mga bata na nagpatunay ng pag-iral ng sapilitang kasal, pang-aabuso sa mga menor de edad, sapilitang paggawa, pagka-priva sa edukasyon, militar na pagsasanay, at malupit na parusa sa S B S I. Nangako ang komite na magpapatuloy ang kanilang investigasyon at pananagutin si Quilario at ang kanyang mga kasabwat sa kanilang mga krimen. Hinihikayat din nila ang Department of Justice at ang Philippine National Police na madaliin ang mga kaso laban sa S B S I at iligtas ang higit pang mga bata mula sa kanilang pagkakaimpluwensya.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, maaari ka bang mag-subscribe at like na rin ang video na ito. Salamat sa panunood.